Hello guys, welcome back sa aking YouTube channel. At sa video ito, ito nga pala guys yung aircon dito sa kitchen na tumutulo kagabi na ginawa natin. So ngayong araw may panibagong tawag na naman tayo at panibagong trabaho.
The next day. Later. 20 minutes later.
At yan nga guys, may panibagong trabaho tayo dito. Alam niyo naman ang trabaho ng maintenance, all around yan. Kaya kung alin yung kaya nating i-fix at kaya nating gawin, ay gagawin natin. At ito nga, ito yung pinto na hindi na maisara dahil nag-expand siya dahil nabasa ng ulan nung nakaraan. So ngayon, tinanggal ko na siya kanina at ginamitan ko siya ng makina para mabawasan yung ilalim dahil sumasayad ito sa flooring. So ngayon, yung gilid na lang ang aking tatabasan upang maisara na ito. At yun nga guys, at ginamitan ko na siya ng grinder upang mapabilis yung aking pagliliha. So kanina, ginamitan natin ng planer yung ilalim upang mabilis yung ating pagtatabas. Kasi sumasayad na siya sa flooring dahil sa sobrang bigat, dahil nabasa ng ulan, nag-expand na ito at sumasayad na at hindi na maisara. Ngayon, nung nagawa na natin yung ilalim, nung ikinabit ko, hindi pa rin siya mailak kasi sumasayad naman yung gilid. So ngayon guys, makikita nyo na ginagrinder ko siya upang unti-unti siyang mabawasan. Mga 1 cm lang siguro yung mga tatanggalin dito. At gaya nga ng nakaraan na sinabi ko, hindi lang electrical ang ating hahawakan bilang isang maintenance. Kasi bilang isang maintenance ay magiging all around tayo. Pero kung hindi naman talaga natin alam yung gagawin, pwede naman tayo magpatawag ng kumpanya upang sila ang gumawa nito. At yan guys, sana panoorin nyo hanggang dulo upang makapagbigay ako sa inyo ng kahit papano ng idea bilang isang maintenance dito sa abroad at kung paano ko masusolusyonan yung mga trabaho na ibibigay sa atin bilang isang maintenance electrician. So yan guys, kung hilig mo yung mga ganitong video, ay kung pwede ay tumutok ka sa aking YouTube channel at huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe at pakipindot na rin ang notification bell upang updated ka sa mga video na katulad nito. At ngayon nga guys, ay susubukan natin isara kung may sasara na natin. Pero sumasayad pa rin, so kailangan pa natin ng konting adjustment. So kailangan pa natin bawasan yung gilid at ulitin natin ang pagliliha o pag-grinder.
At yun nga guys, umpisahan ko na ulit lihahin upang mabawasan ng paunti-unti dahil konti lang naman ang kailangan bawasan at konti lang yung sumasayad. So ayan guys, at papantayin ko na lang ng aking grinder para maliha yung mga konti na sumasabit. At yun nga guys, subukan ulit natin na isara kung isasara na. So ngayon, isasara naman, kaya lang ang problema, lumutang yung pinaglalagyan ng ating lock. Kasi nga binawasan natin yung gilid, kaya talagang posible na lumutang yung kanyang lock o yung kanyang pinaglalagyan. So ngayon, ang kailangan natin ay bawasan din yung pinaglalagyan. Kaya kumuha ko ng pait at saka ng martilyo upang unti-unti itong bawasan. Kaya makikita nyo guys, yung loob ay pinaluluan ko o pinalalalim upang magsakto yung ating yung lock ng pinto at pumantay na rito sa gilid ng kahoy dito sa ginagawa nating pinto. So yan guys, unti-unti ko rin siyang binabawasan hanggang sa lumubog yung pinakabakal niya dahil yun ang sumasabit sa kabilang pinto natin. At yun nga guys, unti-unti ko pa siyang binabawasan.
Nga guys, at susubukan ulit natin kung sakto na yung kanyang pinaka-lock. So ngayon guys, medyo lubog na, siguro sakto na ito pagka sinara. So ngayon, bawasan lang natin ng konti yung ilalim dahil medyo lumutang-lutang pa yung ilalim ng kanyang tornilyuhan. So kaya yan guys, aking binabawasan muna ng konti-unti at para maging sakto yung ilalim. At yan guys, subukan ko ulit na ilagay yung lock natin. At tingnan natin kung okay na yung ating pagkakatabas. Yan nga guys, okay na siya, kaya lang kailangan pa natin paluangin yung butas ng susian niya dahil hindi siya sumakto dun sa butas ng pinaka kanyang pinaka-lock. So ngayon guys, konting adjustment lang para sumakto siya at para may sara na itong pinto. At yan guys, at sana ma-inspire kayo sa ginagawa natin. At makita nyo kung paano ang buhay ng isang maintenance electrician dito sa abroad. Lalo na pag ang mini-maintain natin ay isang malaking bahay. So kailangan natin na pag-aralan kung ano yung trabaho na ibibigay sa atin. Mainam guys na pag-aralan natin yung mga ibang trabaho katulad nito. Base sa aking experience, mas gusto nila yung maraming alam na Pilipino, maraming alam sa trabaho. Kaya isa ito sa dahilan kung bakit special tayo mga Pilipino dito sa Arab country, dahil sa willing pa tayong matuto sa mga ibang bagay o sa ibang trabaho na ibibigay sa atin. At yan guys, at sinisilip ko lang kung okay na yung ating lock at ipipix na natin. At yan nga guys, iscrewhan na natin yung ating lock at sumakto na yung ating pagkakabutas at pumantay na yung bakal niya sa gilid ng ating ginagawang pinto. So yan guys, iskruhan ko na lang at itatry na uli natin na isara. At yan nga guys, sa wakas ay okay na ang ating ginawang pinto. So ngayon, subukan natin isara. Ayan, smooth na siyang isara. At subukan natin na buksan sa labas. Ayan, testing natin lock kung kumapit na siya. Ayan, at testingin natin dito sa labas kung okay na siyang buksan at hindi na mahirap. Makita nyo, banayad na banayad na yung ating pagbubukas. Hindi na katulad kanina na sumasabit. At mailalak na rin natin siya ng maayos. At yun nga guys, kunin ko lang yung handle niya at yun na lang ating ikakabit. At para makabalik na ako sa kwarto at makapagpahinga. Pero bago yan ay lilinisin muna natin yung mga kalat na pinagtistisan natin.
At yun nga guys, natapos na natin yung pinto. Medyo natagalan ako dito kasi talagang pinitak pa siya ng ano, ng makina para medyo mapabilis yung ating pagtatapos ng kahoy. So ngayon, mag-iims na lang ako kasi makalat. At ikakabit ko na lang yung lock. Tapos balik na tayo sa kwarto.